Nung Sunday pa nga itong video na ito at ito nga yung araw na ginawa nila yung aming lababo sa bahay.
Ay.
Dahil nga maliit lang tong bahay ko at masikip nga yung aking kusina at kaya naisipan ng mga kapatid ko ay gawin nga itong gilid na ito at dito nga ilalagay yung burner namin.
Tagal
Tagal ko naman na naisip mga langga na ipagawa itong gilid namin na ito, kaso nga wala kaming budget ni Boss Homer at kaya hindi namin napagawa-gawa.
Itong
Sunday nga mga langga ay naisipan ko nga ipagawa na nga siya dahil nga maraming tao dito sa bahay at maraming makakatulong. Kaso nagsuggest nga yung kuya ko na siya na nga lang daw ang gagawa at sila na nga daw magtulong-tulong gawin nila ito. Kaya nung nagsabi yung brother ko na sila na nga ang gagawa nitong aming lababo ay sinabi ko talaga sa kanya na why not, ikaw na lang ang gagawa at makakalibre nga ako. Char. Ipapagawa ko pa kasi ito sa iba mga langga ay gagastos talaga ako at magbabayad pa nga ako sa libo. Tina lang talaga mga langga at medyo marunong itong mga kapatid ko kaya sila-sila na nga lang ang gumawa nito.
Tor.
Ko nga rin inuobliga yung mga kapatid ko mga langga na gumalaw-galaw dito sa bahay dahil nga busy din sila sa kani-kanilang trabaho at pagod din sila.
To.
Hindi lang kasi sila nakapagpahinga dahil yun lang yung time na wala silang trabaho at Sunday nga lang sila makapagpahinga ng maayos. Kaya nga pinag-uusapan talaga namin ni Boss Homer na hanggat kaya namin gawin at hanggat kaya namin ipapagawa sa iba ay papagawa nga namin para hindi na nga sila mapagod.
Os. Dating ang race din nila.
Pero dahil nagsuggest nga yung brother ko, sino ba naman ako na tumanggi sa grasya? Char. Grasya na nga yan para sa akin mga langga dahil makakalibre nga ako at hindi na nga ako makakagastos.
Pinagtutulong
Tutulungan na nga nilang gawin itong hulma na ito para malagyan na nga ng semento at tumigas na nga dahil mamaya nga ay gagamitin pa namin yan para dito nga kami magluluto.
Pinag
Naghiwalay kasi nila yung aming burner at ang aming gasol dahil nga masikip nga dito sa aking kusina para nga hindi sila masikip pag gumagawa sila rito.
Tlong
Utak na nga ang gumagalaw para mabuo lang itong aming kusina at para nga maibsan ang sikip.
Ara lang
Talaga mga langga ay mapiperfect nila itong kanilang ginagawa dahil imposible namang hindi ito mapiperfect, itatlong utak na nga yung gumagalaw dito.
Char.
Darasal ko na lang talaga mga langga na sana maging successful itong kanilang mga ginagawa rito. At ito kasi yung first time nila na gumawa nga ng ganito at puro nga kahoy lang ang kanilang mga ginagawa at yun nga lang yung kanilang experience. Yun ang pansinin si Boss Homer dyan mga langga dahil wala yang ginagawa at patayo-tayo nga lang at paigib-igib nga lang ng tubig. Char.